Ate, tingnan mo to. Atake mo to. Teka. Ayan ha. Papakita ko sa inyo mga aking ka... Ay, mga ka-subscribers. Yan, tingnan nyo. Yan. Teka, mga ka-subscribers. Yan. Ako na lang ang hahatak guys. Kasi hindi natuloy yung video ko kanina. Napipindutin ko to. Eh, hanggang fifteen seconds lang yun. Pinindot ko yun. Tatay ko tinanggal to. Kaya inayos ko ulit. Kasi hinatak nito eh. Sa, eh, kala ko nagbibideo na eh. Hatakin ko na ako ngayon na maghahatak. Teka. Tanggalin ko ulit yung buhol. Teka. Hmm? Tatanggalin ko lang ang buhol. Teka kay. Yan. Tanggal ko na. Tingnan niyo guys kapag ginatak ko. Teka. Baka hindi pa rin matanggal eh. Lakas ito, napakalakas ng hangin. Hmm? Hmm? Teka guys. Teka. Teka, antayin niyo lang ako mga ka-subscribers. Yan, tatanggalin ko na. Ay, busy tayo pa rin talaga. Teka, skip ko muna. Okay na guys, naayos ko na. Hatakin na lang. Ah. Ah. Oo. Ah. Angas. Okay, gusto mo makita. Gusto mo makita. Ah. Ang angas guys. Ang angas. Akin natanggal.